You know guys, ito nga palang araw na to na kung saan magpaparehistro kami ng sasakyan. Pero kailangan pala muna namin mag-smog test. Para nga pala sa mga hindi nakakaalam, may mga ibang state dito sa Amerika na hindi na kailangan mag-smog test. Kamukha nung pinanggalingan namin sa Nebraska. Pero dito ngayon sa lugar namin sa California ay required ang smog test bago ka makapagrehistro ng sasakyan. Ang problema ngayon ay hindi nakapasa sa smog test ang sasakyan ni Missus dahil pumalya daw sa oxygen sensor niya. Ang kailangan lang daw namin gawin ay ibiyahe ito ng sixty to eighty miles sa freeway. Tapos balik ulit kami dun sa smog test kung okay na. Medyo luma na rin kasi ang sasakyan ni Missus, two thousand fourteen. Tsaka yung talagang hindi namin ito ginagamit pang long drive. Halos pang trabaho bahay lang ni Missus to. Kaya ito papunta kami ngayon sa Concord. Ito kasi yung sinuggest ng mekaniko na i-drive namin sa freeway. Mga kulang-kulang isang oras din ang biyahe dito. Sakto, marami din palang mga Pilipino dito at may Seafood City. Guys, maganda yung setup ng Seafood City nila dito. Sa tabi lang nila yung Chowking, Goldilocks, tapos sa kabila yung Jollibee, um, Red Ribbon. Ayan, may nagbebenta pa si ate. Oh.
Titingnan lang daw yung pera na bibilangin.
Ayan, sa Pinas lang, guys.
Yung daw cashier na Arabo,
Pasok mo sa Seafood City, ayan na kagad yung Jollibee. Ayan guys. Chowking. Oh. Ito naman, Grill City. Ayan. Ayan, food court niya. Yung grocery store. Lhuillier. L B C. Ayan guys, nandito kami sa Chowking ngayon. Pumunta na kami dito para kumain sa Chowking. Kain na, kain.
Ba't may ganito? Nag-order ba ako ng ganito? Ano yan? Ako sama. Nag- nagpapadala pa rin sa Engineer, no? Kaya nga.
Tara na, uwi tayo.
Oh, let's go.
Pagtapos pala namin kumain sa Chowking ay bumalik na kami agad para ma-retest yung smog test niya kung okay na ba.
So I think it's ready.
Is it good now?
It's all is green.
Still?
All is green is no code, nothing. I think it should be good.
Good. Thank you. Thank you so much. Yun, nung pasado na nga sa smog test ang sasakyan ni Missus ay binigyan kami ng panibagong papel na pasado na at pwede nang irehistro. Kinabukasan nga rin nun, nagparehistro na kami kaagad. Ang aga na namin pumunta rito, kasama pa nga namin si Lucas. Pero tignan nyo naman kung gaano kadaming tao. Umabot kami dito ng halos tatlong oras bago matapos. So yun, finally natapos na ang pagre-rehistro natin at meron na tayong California plate number. So yun, hanggang dito na lang at sana meron kaming na-share na konting impormasyon about sa pagre-rehistro ng sasakyan dito. At kung umabot ka man sa dulo ng video na to, maraming maraming salamat po sa inyo.